May pinagkaiba ba ang epekto ng vape at yosi?
Yes po. Actually, yun sa epekto, almost the same. Pero yung proseso ng pag-produce po ng aerosol at yung smoke, magkaiba po sila ng proseso. Kasi sa vaping or yung e-cigarette na tinatawag, ang liquid or yung vape or juice na nilalagay sa cartridge or sa liquid tank ay dumadaan sa tinatawag na atomizer or yung heating element. Ito po ay nangyayari kapag na-turn on na po yung power button ng vape ng isang gumagamit nito, at dahil sa heat, nakakapag-produce po ito ng vapor or aerosol na nilalanghap ng isang vapor. As compared to cigarette smoking naman, ang usok ay nanggagaling sa burning tobacco. But I think the effect would still be the same.
May mga naengganyo mag-vape kasi sinabi nila mas okay daw yun sa yosi. Ano masasabi niyo ron, Doc?
Actually, Miss MJ, ito po ay napaka laking controversy, no?
False.
Yes, and marami nga ang nagsasabi na ang vaping ay less harmful kaysa smoking. Pero base po sa pag-aaral na ginawa ng Johns Hopkins Hospital, pati na rin ng CDC, this is under Dr. Blaha, hindi totoong mas okay ang vaping. Meron pa din siyang kaakibat na kapahamakan dahil na din sa pagkakaroon nito ng number one, ng nicotine at iba pang chemicals na maaring magdulot ng sakit sa mga taong gumagamit at na-expose nito. And do you know that a cigarette, yung as you smoke, no, as a person smokes, merong 7,000 chemicals nang nilalabas. Ang vape liquid ay hindi nalalayo dito.
Oo.
At kaya maaari pa rin ito makaapekto sa kalusugan ng mga tao. Kaya para sa akin, hindi pa rin ako sang-ayon na mas okay ang vape sa yosi. Ang pwedeng epekto nito ay magkakaroon po ng paulit-ulit na pagkakasakit, no? Respiratory infections, nagkakaroon sa mga batang may asthma na lagi na lang silang hihigain. At ito gusto ko bigyang babala ang mga magulang na nagve-vape o nagyoyosi, meron tinatawag na sudden infant syndrome or SIDS, no? Ang chemicals na nasa second-hand smoke ay nakakaapekto sa utak ng bata na pinagbubuntis at nung mga pinanganak na. So, alalahanin natin na ang utak ang namamahala sa pag-regulate ng paghinga at sa iba pang ginagawa ng ating katawan. So, ang nangyayari sa mga batang namamatay sa SIDS ay nagkakaroon ng higher concentrations po ng nicotine sa kanilang lungs at yung tinatawag na cotinine. Ito yung biological marker for second-hand exposure. And usually, dahil nga na-inhale nila ito ay nakapasok ito sa sistema ng katawan nila, ito ay nakaka-cause po ng pagkamatay ng mga bata. No?
I am actually encouraging po yung mga barangay health workers natin, yung mga barangay officers natin na maging proyekto po nila ito, yung pagkakaroon ng campaign against vaping or smoking kasi ikauunlad din naman po ito ng kanilang sinasakupan, no? Ayaw natin na lagi na lang may sakit ang mga bata at matanda, no?
Ayun.
So ayaw natin pagsisihan nila ito balang araw.